Dapat na ngang aminin ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano man ang namamagitan sa kanila ngayon. Dahil kahit may relasyon sila, kung hindi man sila aamin dito, ay wala ring mangyayari dahil iisipin ng mga bashers at naninira sa kanila na hindi totoo ang kanilang relasyon. At tama rin na lalong-lalo ngayon na matindi ang mga chismis na bumabalot kay Maine Mendoza at lalong-lalo na at magkasama pa ito sa Eat Bulaga. Talagang dapat nang i-address nila ito nang sa gayon ay manliwanagan ang buong tao. Dahil kung nakikita lang nila ito sa internet ay paniniwalaan nila ito kahit nagsabi na si Maine Mendoza at Alden Richards dito. At wala na rin naman dapat aminin si Alden Richards patungkol kay Kathryn Bernardo dahil wala naman talaga sila neto at talagang hinding-hindi sila maaari na magkaroon ng relasyon dahil na rin kay Maine Mendoza. Kaya kahit anong gawin nila ay hinding-hindi ito pwedeng mangyari. Alam naman din kasi natin na sobrang sikat na ngayon ni Alden Richards at napakaraming movie at mga TV show na gagawin. Kaya talagang padadaplisan siya. At paano nila ito magagawa? Idadamay nila si Maine Mendoza. Dahil dyan lang masasaktan si Alden Richards. Kung mapapansin nyo, sunod-sunod ang mga pambabatikos at pambabash kay Alden Richards. Ngunit hindi niya ito pinapansin. Kaya talagang desperado ang mga bashers niya. Kaya gumagawa ito ng paraan para maapektuhan si Alden Richards. At walang iba na gagamitin nila dito ay si Maine Mendoza dahil alam naman natin na kung gaano kamahal ni Alden Richards si Maine Mendoza at kung gaano niya ito pinoprotektahan. Kaya maganda nang malaman ng buong AlDub Nation na lahat ng balita na lumalabas kay Maine Mendoza at sa mga kapartner niyang iba na hindi ito totoo. Alam natin at nasaksihan natin na paninira lamang ito. Napakaraming ikinakabit ngayon kay Maine Mendoza. Kahit pa ang mga past relationship niya ay ibinabato na rin sa kanya. Maraming mga balita na hindi napatunayan. Naririto pa ang mga dati niyang kaibigan na narereto rin sa kanya. Kaya alam mo talaga kung paano sirain si Maine Mendoza at Alden Richards dahil ang mga TBADN ay hindi nakakalimot. Alam ang lahat ng balita ng patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Marami nga ngayong kumakalat na balita patungkol sa umano'y relasyon. Ngunit bakit nga ba naglalabasan ang mga balitang ito?
Kaya dapat ay huwag maniwala dahil itong balitang ito ay nakakasira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung iisipin mo nga, ang balitang ito ay para kay Maine Mendoza lang at para masira ang karir Alden Richards. Dahil kung mapapansin nyo, ang paninira ay na kay Alden Richards lamang nitong mga nakaraang linggo. Narito na ang mga paninira kay Alden. Nagsimula ito ng kay Kathryn Bernardo na tila naanakan daw niya at nanliligaw. Meron silang relasyon. Hindi ba't parang kay Maine Mendoza din at kay Bossing Vic Sotto? Kaya malalaman mo talaga na magkakonekta ito. Ang pangalawa dito ay ang pag-host ni Alden Richards sa Miss Universe na tila napakarami ang nambatikos sa kanyang husay ng pag-host. Ngunit hindi na nila talaga alam na gano'n naman talaga mag-host at magsalita si Alden Richards. Talaga kasing napaka-hyper. Hindi lang talaga nila alam at wala silang kaalam-alam sa totoong galaw ni Alden Richards. Ang pangatlo dito ay ang napakaraming babae na naman ang inuugnay kay Alden Richards. Kaya kung tatanungin nyo, itong paninira kay Maine Mendoza ay nakakonekta ng paninira kay Alden Richards. Alam naman natin na sinabi na ni Bossing Vic Sotto na si Pauleen Luna na lamang ang huling babae na mamahalin niya. Kaya bakit ba nasasama dito si Bossing Vic Sotto? Ang dahilan dito ay ang MMFF na dadaluhan ulit ni Bossing Vic Sotto. Ngayon, sino ang naninira kay Vic Sotto at Maine Mendoza? Hindi ba ang mga kalaban niya sa mga MMFF? At sino ang mga kalahok ng MMFF? Yan, dyan nyo malalaman kung sino talaga ang promotor ng mga pambabash at paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards at nadadamay pa ang ibang mga tao. Kaya dapat ay huwag itong paniwalaan dahil isa lamang ito na paninira na dati naman talagang ginagawa nila. Parang tatay na nga ni Maine Mendoza si Vic Sotto, kaya hindi mangyayari yan. Sinisira lang nila si Maine. Mag-asawa na ang maichard. Hintayin na lang natin sila Alden at Maine ang mag-reveal sa katotohanan. Tama yung sinabi. Kahit saan na pelikula ay tatay ni Maine Mendoza si Vic Sotto. Kaya't paanong mangyayari na magkakarelasyon ang dalawa? Sa kalye-serye pa lamang ay alam na natin na tatay lang ang tingin ni Maine Mendoza kay Vic Sotto at sa lahat ng mga pelikula niya. Kaya talagang hindi ito mangyayari na sila ay magtambal.
Dahil paninira lamang ito, lalong-lalo na ngayon na napakaraming labanan sa TV show, mga TV network at lalong-lalo na sa mga artista ng TV5 at GMA7. Nagsimula ito dahil sa pag-alis ng Eat Bulaga sa GMA7 na alam naman natin na ikinababaksak ngayon ng GMA. Dahil nawala sa kanila si Maine Mendoza na talaga namang siya na lang ang kilala sa GMA dahil sa kahusayan. Kaya nga hindi ito nakuha ng GMA. Alam ni Maine Mendoza na wala siyang patutunguhan kung sasama siya sa GMA. Sana magsalita na o umamin na sila Alden at Maine kung talagang may relasyon pa sila o wala na. Lalo na ngayon na may chismis. Napakasama tungkol kay Bossing at Maine. At siguro dapat magsalita na si Alden dahil siya ang lalaki. Kaso tahimik naman si Alden. At wala pa rin inaamin at hindi kaya nag-i-enjoy si Alden sa chismis na yon. Pati yung chismis nila ni Sakang na silang dalawa na nga. Dahil trending siya araw-araw at maaaring enjoy siya sa kasikatan niya ngayon. Hanggat nandyan pa rin at nakadikit sa kanila ang mga asungot, lagi na lamang pumapapel kanilang mga pribadong buhay. Kaya sang-ayon naman ang buong AlDub Nation, mga comment na nakikita. Pabor sila na wag na munang magsalita si Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!